Hi, good morning. Good morning dito sa Bermuda. Time check, alas sais. Flight ko na naman po pabalik sa Pilipinas. This time, ang uwi na to is napaka-emergency. Pasensya po, wala po ako masyadong boses. Ah, actually po, ah, mama ko is struggling sa sakit. At ngayon, January four, natapos na yung laban ng mama ko. Update ko lang kayo kung gusto niyo sumama sa akin. Bermuda, pauwi sa Pilipinas. Actually, ang itinerary ko is Bermuda, New York, New York to Japan, Japan to Philippines. Tapos, meron lang akong layover na sandali. Uwi ako ng Cavite. Kunin yung anak ko si Cassie. Balik ulit sa airport. Pa-Davao naman. Kung gusto niyo ako samahan, samahan niyo po ako. Ito po ang buhay abroad. Ubos na po yung luha ko. Actually, hindi ko alam kung anong mararamdaman ko pag nakita ko na yung mama ko na nasa kabaong. Yun yung huling bagay na i- na mai-imagine ko talaga sa isa sa mahal ko sa buhay. Samahan niyo po ako sa pag-uwi ko. Biyahe Bermuda to New York is two hours lang ho. Parang domestic flight lang siya. Ayan, pasensya po. Nabaliktad ko pala yung hawak ng phone. Naglalakad na po kami niyan. Meron kaming two hours layover sa New York. Ayan, pa-boarding na po ako niyan. Sasakay na kami ng Japan Airlines. Kasama ko yung friends ko. Ayan. <laughs> Malapit pa pala ako sa'yo. Anong seat natin, Dan? Ganun din.
And we're here. Ayan po ang first meal namin sa Japan Airlines. Actually, kasama ko nga pala nag-travel yung dalawa kong mga best friends, si Reyna at saka si Randy. Sumabay na lang din ako sa kanila para hindi ako mag-isa at ayaw din nila akong umalis na mag-isa rin. Okay na rin yun. Ah, fourteen hours ang biyahe, New York to Japan. Yan yung una naming food. After nyan, namigay sila ng ice cream. Kaya lang super tigas, ang hirap kainin. So naghantay pa ako. Tapos tinikman ko rin yung green bean nila po. Pero nakain ko rin naman yung ice cream. Ayan, namigay rin sila ng snacks, sabaw, humingi ako ng wine, tapos may sandwich sila. Ayan, ang travel time nga pala from New York to Japan is fourteen hours. So medyo mahaba po talaga yung biyahe. So pag gutom ka naman in the middle, tas hindi pa sila nag-serve ng food, pwede ka pong humingi ng pagkain sa kanila. Ito yung second meal namin, pasta. Walang option eh. Kala ko may option. Yung first kasi may option. Ayan, preparing for landing na po kami niyan. Pero yung maliit na pinofocus ko na mountain, yan yung Fuji Mountain. Sinasabi po ng, ano, ng pilot na tumingin kayo on your right. Tapos yan po. Yan yung Fuji Mountain ng Japan. Tapos ready for landing na rin po kami niyan.
Ayan, dumating na rin po kami sa Japan. Sorry, nabaliktad ko pala yung pagkuha ko <laughs> ng video. So, yan po yung ano ng Japan. Airport nila yan.
Dito tayo, connecting flight.
Ayan, dumating kami sa Haneda Airport. Wala na akong kasama niyan kasi pagdating ng, ng Haneda, kailangan lumipat ng airport si Anna at saka si Randy. So, sa Narita Airport sila. From Haneda to Narita, two hours travel nila by, by ano, train. Kaya ako na lang mag-isa dyan. Naglilibot ako, naghanap ako ng mga kainan. Ayan, kalilibot ko, dito ako nahinto. Dito ako na hook. Gusto kong matry yung yakisoba nila. Paborito ko kasi yung yakisoba. So, dito, at least dito authentic. Gusto kong matikman. twenty dollars yung pera ko. Sabi nila, hindi daw sila nagsusukli ng dollars. So, ayan. First time kong makahawak ng pera ng Japan. eight dollars yung yakisoba. Yan na yung yakisoba. Masasabi ko talaga masarap po siya. Yan pong red is parang pickle. Ang sarap niya. Ayan, naghanap ako ng pwesto kung saan ako makapag-stretching muna. May mga ganyan po sila dyan, which is very relaxing. Actually, ang aga kong dumating, alas singko, flight ko two A M pa po. So, meron akong eight hours na libot-libot dyan sa Japan. Ang cute ng mga tinitinda dyan, iba't ibang klase, may Hello Kitty, makung anong anik-anik, meron sila dyan. Tapos, pagdating pa talaga sa pagkain, ang dami. Yung sponge cake nila na sikat daw sa kanila.
Yakisoba. First time ko to dito sa Japan.
Ang dami, iba't ibang klase, nakakalito. Ikot ako ng ikot kung anong kukunin ko. Tsaka di ko rin naman maintindihan yung mga nakasulat. Buti na lang meron silang mga sample na pwede mong makita. Ayan, kagaya niyan. Sample kung ano yung nakalagay sa box na yan. Ganyan.
Iba't ibang klase. So talagang super litong-lito ako. Di ko <laughs> alam kasi first time ko makita ng mga ganyan. Tapos bumili ako yung sikat na Royce, ang dami, iba't ibang flavor. Yan yung binili ko sa kaibigan ko, yung Royce potato chips. Potato chip coated with chocolate na Royce. Tapos ang dami nilang dried goods. Dried scallop, dried ano, mga fish, ang dami. Di na ako kumuha niyan. Baka di ko rin magustuhan. Basta ang dami lang. Ang kinuha ko lang talaga dyan is assorted mochi. Tapos kumuha ko ng sponge cake. Tapos kumuha din ako ng white chocolate pudding. Pero pag nandiyan ka, ako, malilito ka, nakaka-addict kumuha. Para lang ba matikman mo at ipatikim mo rin sa mga pamilya mo na nasa Pinas.
Ayan, boarding na ako. Nakasakay na ng eroplano. Eroplano ko papuntang Pilipinas is Philippine Airlines. Ayan na po siya. Four hours flight po. Tapos, sila na rin po namimigay ng ganyan. May promo sila, Globe. Pwede mo claim yan sa booth ng Globe. Tapos, yung sa declaration, at saka sa custom. Kaya mo fill up niya para pagdating doon, ready ka na. Kunin nila yan sa'yo paglabas mo ng airport. Yan ang pinili kong food. Beef ang pinili ko. Ayan siya. Masarap naman so far. At naubos ko yan kasi gutom na gutom ako. Ito na talaga, Pilipinas na talaga to. Nag-landing na po talaga ako sa Pilipinas. Terminal two po ako naglanding. Safe. Safe naman po yung travel na to at paglanding na to. Dito na ako sa Pinas talaga. Nag-aantay na lang ako ng luggage ko na lumabas. Labas naman ako ng airport ng maaga. Ayan, nag-aantay na ako kay Royce dyan. Tapos pumunta ako ng Cavite. Di na po ako nakapag-video. Kinuha ko lang po talaga si Cassie. Ayan na po. Nasa same airline pa rin. P A L pa rin ng airline namin ni Cassie. Ayan na yung bagets ko. Travel na naman ako. Pauwi naman ng Davao. Buti na lang behave si Cassie. Pagdating ko pala ng Cavite, may chance pa na makausap ko yung family ni Rodel, mother-in-law ko, mga sister-in-law ko, mga pamangkin ni Rodel. Kwentuhan saglit bago kami umalis ni Cassie sa Cavite. Hinatid kami ulit ni Roy sa airport.
Hi, Cassie. Hi.
Ayan, nasundo na kami ni Daddy. Pasakay namin ng sasakyan kasama yung kapatid ko. Pauwi na ng bahay namin. Bahay muna kami kasi kailangan ko pang mag-freshen up. Picture na lang po ang mai-share ko sa inyo. Wala, hindi na po ako nakapag-video niyan. Behind that picture po, ang hirap. Tagal kong nakapasok dyan sa room na yan. Tagal kong natingnan yung mama ko sa loob ng kabaong. Nanghina buo kong katawan. Ang tagal kong umiyak. Kailangan kong absorb lahat. Ito, second day na rin po to. Second night ko sa kay mama. Ang kumukuha niyan yung pamangkin ko, si Shan, si Jasmine Chanel. Yan yung second night ko kay mama. Mahirap pa rin, pero nakakatingin na ako kay mama sa loob. Nakakausap ko na siya, natititigan ko na siya. Pag pumapasok sa isip ko na wala yung mama ko, nalulungkot. Pero okay naman so far. Nakakaya naman.
Sige, smile sa imong mga tito eh. Utang na kasi YouTube ah. Okay.
Mabuhay! Philippine Airlines welcomes you to Manila. The time is fifteen minutes past five in the morning.
And
The date today is the ninth of January two thousand nineteen.
straighten out. Throttle,
Ground temperature is at twenty-four degrees Celsius or seventy-five degrees Fahrenheit.
we're all like, we can all feel the plane going sideways.
Please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft comes to a complete stop and the fasten seatbelt signs are switched off.
And I'm letting off the throttle, and we're like, oh no, what's going on here? Then the captain explained, he was training the pilot
May we remind you to check the areas around your seat for items you might leave behind.
Ang libing ni Mama is January twelve ng, ng umaga, ten o'clock.
We have online connection on.
Nasa Saint Jude Parish kami. Maraming po salamat hanggang sa paghatid sa mama ko. Thank you po talaga sa inyo. Hindi na po ako nakapag-video nung sa libing. Talagang hindi na po kaya ng dibdib namin. Kaya ito na lang po masishare ko.